Kahapon nagpaalam na yan sa akin eh. Sabi niya, uwi na ako bukas ah, ikaw na lang mag-isa dito. Yun sabi niya sa akin.
Sabi ni nanay kahapon.
Uwi na raw siya. Sabi ko nga, Nay, kung nahihirapan ka na, magpahinga ka na para.
Kamusta yung ano te, check up ni nanay?
Sabi ng doktor, anumang oras, pwede na daw si nanay bumigay gawa ng katandaan niya at saka yung maraming bukol na lumalabas sa katawan niya.
Pero hindi sinabi ng doktor na i-confine si nanay?
Hindi naman, sir. Kung i-confine naman yan siya, lalo siyang hindi tatagal doon. Kasi sabi ng doktor, matanda na raw si nanay, eh mag-88 na siya sa July eh. Kaya sabi niya, kung anong kaya ni nanay kain, pakainin ko na lang daw siya. Kasi pag hindi na daw talaga ni nanay kaya, bibigay na raw ang katawan niya. Yan palang sign na hindi na siya nakakatulog ng tagtatlong araw. Ganun pala po yun. At saka, pag nakatulog naman siya, diretso-diretso. Tingnan mo ngayon sa raw.
Masarap yung tulog ni nanay ngayon, no?
Talagang matanda na raw si nanay, sabi ni doktor kahapon. Mahina na siya eh. Sabi niya, mahina na raw talaga si nanay. Kung dadalhin pa siya sa doktor, lalo lang siya mahihirapan.
Ayun ang pinaka-suggested no ano, ni doktora.
Kung Pakain ka sa kanya at kaya niya pa daw kainin, pakain ko lang sa kanya.
Kawawa naman si nanay.
Mahina na siya eh. Pinakita ko yung mga bukol sa paa niya eh. Sabi niya, iba daw talaga yung kabila niya malaki pa, yung kabila maliit na. At saka,
Pero habang nabubuhay pa si nanay, laban pa rin natin din, no? Alagaan pa rin natin si nanay.
Kaya nga, ano,
Tayo na lang pamilya ni nanay eh. Wala nang ano eh.
dalawa na lang tayo. Ikaw na lang talaga dong panganay ni nanay. Ako.
Wala na yung mga kamag-anak eh. Hindi talaga naalala si nanay.
Sinabi ko na kahapon, punta nila eh, busy pa raw po sila.
Hayaan na natin kung ayaw nila puntahan.
Siguro si nanay, baka naghihintay lang talaga to na yung sa side niya pa talaga na dalawin siya. Yun na lang siguro hinihintay ni nanay.
Yung mapasyalan siya ng mga ano niya.
Yung bang, sa side niya talaga. Kasi napunta dito sa side naman namin. Sa kanya, wala pa. Pero ito daw February, dadalawin nila.
Siguro dadalaw sila pag wala na si nanay eh.
Yun lang. Yan ako siguro makapagsalita ng ano.
Hindi nila iniisip na ano eh.
Kasi dapat nung buhay pa si nanay, kung makita nila si nanay na gano'n na pala kalagayan ni nanay, puntahan man lang nila. Hindi man ako gasabi na puntahan niyo, bigyan niyo si nanay ko ano.
Pero nung malakas pa si nanay, te, mabuting tao si nanay. Nanay Rosita, maano naman siya, maayos naman, mabait.
Ano po siya, ano po yan siya, yung sa simbahan.
Ah,
Katikis ba tawag yung naturo sa mga nagdadasal? Oo sir, mabait talaga si nanay. Madami natulungan yan eh, doon sa amin.
Mabait pala si nanay. Sa simbahan siya nag-ano. Ah, nagsaserve siya sa simbahan.
Ganon talaga siya at saka makadiyos si nanay. Tingnan mo kahit hanggang ngayon, madasalin siya.
Nagdadasal pa rin.
Maano ang panalig ni nanay sa Panginoon. Kaya siguro, hindi pa siya kinukuha ni Lord. O ngayon, oh, biro mo ngayon lang nakatulog si nanay ng ganyan sa ilang araw. Tatlong araw na wala siyang tulog.
Sarap tulog niya ngayon eh. Oh.
Yun ang gamot, pampatulog daw sabi ni Doc at saka vitamins.
Eh.
Pagana pagkain. Tapos yung sakit, yun, yung sa buto niya doon, no, sa
Ah, mayroon din siyang gamot. Ay, ito te, yung ano, yung sinend mo sa akin na ano, na reseta ni nanay. Ayan, kompleto na yan lahat ah. Andyan na lahat.
Dami, oh, kompleto na.
Oo, kinumpleto na natin. Ito yung reseta na sinend mo sa akin, no.
Salamat.
Kinumpleto na natin yung
Makainom na siya eh ng kakatatlong gamot na siya mamaya, isa na lang sa gabi.
Ah, yung pinaunahan mo muna ng gamot para makainom.
May dalawa sa dyan sa isang araw, yung 100 peraso.
Ah, ito.
Two times a day po yun. Yung isa, isa-isa lang.
Oo, ayan. Ayan, kinumpleto ko na yan, te. Para hindi ka na mamroblema sa gamot ni nanay.
Salamat po, sir. At saka ano, sabi ni Doc, kaya nga kapon, kahit mahal yung lugaw, pagbili ko, binilihan ko yan siya eh. Para makakain siya, maano niya ba, malasahan niya. At saka yan lang, saging, at saka ito tinapay. Tuwing ano niya, magising siya, bigyan ko na
Basta ikaw muna bahala magpainom kay nanay ng ano, te, ah.
Oo, sir. Ayan, nakalagay na
Para lumakas-lakas pa si nanay habang nabubuhay si nanay, ano pa natin, no? Ilaban pa.
Yan. Tingnan mo, sir, ano,
Para
Nangingitim.
Habang nabubuhay si nanay, maging masaya pa, no?
Iniisip niya kasi siguro, kung wala na siya, ako na lang, sabi siguro. Yun ang inanay. Kahapon nagpaalam na yan sa akin eh. Sabi niya, uwi na ako bukas ah, ikaw na lang mag-isa dito. Yun sabi niya sa akin.
Sabi ni nanay kahapon.
Uwi na raw siya. Sabi ko nga, Nay, kung nahihirapan ka na, magpahinga ka na para hindi ka na masyadong masaktan. Lalo siguro, sir, pag sumakit yung buto niya doon sa paa niya.
Kaya siguro hindi makatulog.
Nasigaw siya, nasigaw siya. Sa sobrang sakit po siguro yun. Kasi bukol na eh. Nakita nga ni Doc yan eh. Sabi niya, iba talaga daw mga bukol. Kaya sabi niya, kahit anong oras man, pag bumigay si nanay, wala na tayong magawa. Pati sa katandaan niya
Dahil na rin sa katandaan.
Yung sabi ni doktor kahapon.
Ngayon, oh, nakakatulog siya. Gawa siguro ng gamot na to.
O yan, te, at may ano pa tayo, no? May natira pa tayong pera dito. At sabi ni Ate Mika Clarence Quaresma, ipambili niyo daw ng pagkain niyo, kung ano yung gusto ni nanay na kainin. Tapos si Ate Edith, si Ma'am Abigail Lacerna, si Ma'am Jennifer Abelia, ay nagpaabot ng tulong yan kay nanay, te, para makabili tayo ng ano, makabili tayo ng gamot, saka yung tirang pera, ibili niyo ng pagkain ni nanay, kung anong gustong kainin ni nanay, te, ha.
Sige po, sir.
Ito yung ano,
Kahapon umiyak nga ako. Sabi ko, si Sir Ariel lang talaga yung ano natin.
Ito natira yung pera, te, oh. I-ano mo yan, 2,200, ito, te, 2,241, oh. Ayan. Itabi mo, pang bili niyo ng pagkain niya.
Magalaw ko man ang konti lang kasi kung anong mangyari kay nanay, wala talaga akong dadamputin.
Basta kung ano yung pwedeng kainin ni nanay, te, ibili mo lang kay nanay, ha. Para habang nabubuhay si nanay, makain niya yung ano niya, yung gusto niya.
Kahapon, 70, binilihan ko siya ng lugaw. Kaya natira ng pera kahapon, 80 pesos. Pamasahe ko, yun.
Ayan, may panggastos ka na ulit, eh, oh, para kay nanay, ha.
Sige po, sir. Maraming maraming salamat sa inyo, ma'am, na tumutulong kay nanay. Si Lord na lang po bahala bumalik sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat.
Ayan, salamat po kay Ate Mika Clarence Quaresma at kay Ate Edith, kay Ma'am Abigail Lacerna, kay Ma'am Jennifer Abelia. Maraming salamat po sa pinabot nyo na tulong para kay nanay. Nakabili po tayo ng gamot, saka nakapag-abot po tayo ng pera para sa panggastos ni nanay. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyo.
Balik.